Ah.
Nagpo-post nga ako ng mga pinuntahan namin, tapos na eh. As in talaga, 2 weeks na, ganyan.
Tapos na. Oh.
<laughs> Kumbaga, mapupuno lang yung gallery ko, kaya ako na ano eh.
Oh, grabe oh.
Pero sabihin mo nagpa 5 days,
Overheat talaga yung piston. Sumabit.
bakit ganun hindi naman siya nauubusan ng langis?
Ayan oh. Ayan oh.
Ay mga RFIX, nagtanong yung ating customer. Sabi niya, hindi naman daw naubusan ng langis, bakit na overheat? Ayan, nakita niyo yung head niyan, puting-puti. Ibig sabihin, yung mixture ng carburetor niya ay sobra siyang lane, over lane siya, sobrang hangin. Kaya nasisira yung kanyang piston, nag-o-overheat. Ibig sabihin, konti lang yung gasolina pumapasok, malakas yung hangin. Ganyan siya mga RFIX, kaya nasira tong piston na to mga RFIX.
Overheat yan oh. Ano? Ano, puting-puti oh. Oh. Overheat yan.
Hindi nga, eh, bakit nga siya nag-overheat? Eh, hindi naman siya nauubusan ng langis.
Oo nga, hindi nga na over langis. Eh, sa air cleaner yan to. Sobra pasok ng hangin kaya na overheat siya. Hindi na lang gas mapasok. Putol pa to. Baklas pala tayo magneto nito.
Ayan mga RFIX, pati yung kanyang guide, chain guide niya, ayan naputol, bakal na lang tira, wala na yung plastic.
Kailangan palitan to. Putol.
Palitan din natin yan mga RFIX.
Ito yung bago. Palit natin.
Sakto ba, Kasha?
Na.
Kasha ba?
Kasi yan. Grabe. Ayaw na gumalaw yung guide. Nangyari dito. Ang tigas to. Binubusan ng langis, no?
Hindi naman, hindi siya na ano. Talagang ano yan, inaano ko, inaalaga ko sa langis.
Ito, oh. Grabe. Puting-puti. Overheat yan. Baklas yung magneto dito. May palitan gasket, ah.
Sabi ko nga sa'yo, nag-change oil ako, ano, every 15 days.
Yung oil mo?
Ako.
Grabe. Hindi ayaw mandar, ah.
Ayan, natapos na natin mga RFIX. Ayan, testing na natin.
Gumagana starter lagi, ah. Ba't na lagi naka-high to? Ah, halo lang.
Dito yung isa.
Eh, ayos. Nausok ba? Wala na. Ha? Oh, wala. Wala naman. Ayaw nga, no. Niligpitan niya, ligpitan natin.
Gago.
<laughs> Okay na. Okay, bago yung block.
Papa-video-video ka.
Video akong customer ko. Oo. Ayun.
Ewan ko sa'yo.
Shout out.